Pipiliin ko anak ng Tudas.
tarantado. Tudas kami.
Tudas kita, tudas.
Tudas kami.
Kada mga kanta.
Yung rumbi.
Ino, ito, ito.
Burumbir.
Guys, maliligo naman tayo sa ilog kasi sobrang init ngayon. Yan, mga kasamahan ko, guys. Ang init papunta sa ilog kasi malayo pang lalakarin. Yan, mga guys. Walang babayaran dun sa ilog. Libreng libre. Tawag sa pupunta namin is Inabatan sa pabrika. Ang ganda doon, guys, kasi ang lamig ng tubig. Ano, guys? Oh. Dive na! Okay lang yun. Pabuka na sinulo. May video man, oh, dali.
Mang makairog ka man sa nagbusa ilagay, magharalom Robert, magharalom.
Oo. Wow! Kuya, duwa na. Muli ni. Bato, bato.
Sa buko, nauluso.
Wala ba daw? Mga primo ito ba daw? May pagtapsik daw, kaya ang tubig, bata.